Ito ho, dati tukoy ko ito. Itong bukid na to sa likod. Pero ngayon pag tinakbuhan ho ako nito mga kasama ko dito, wala na, ligaw na. <laughs> Bukas na ako makakauwi ng bahay. First time ko po sumama sa ganito. Pangungurienta. Panguhuli ng isda. Yung gabi. Tingnan ito. Saglit pa lang sila. Dami na agad nilang huli. Hipon. Anong isda yan? Banak yan, di ba?
Ang tawag niya, balak yan.
Pait. Halo-halo na.
Buwan-buwan.
Ay, uwin, buwan-buwan. Ito ho yung, ano, yung mga iniwanan ng malaking ilog. May mga maliliit na bahagi. Ito po. Yan yung dinadaanan nila. Kala mo, saglit pa lang sila. <laughs> Mahigit isang kilo na yan, oh.
Kuryente ba naman?
Dami, oh. Hipon. Hmm. Ay, sariwa. Tamis, oh. Sa gabi ho kasi, mas tahimik ang mga isda. Hindi masyadong magalaw. Kaya mas madali nilang mahuli. Ayan, oh. Kinukuha sa taas sabay. Hinaharangan ng net sa baba. Ayan po.
Hindi pa na kuryente ah.
Hmm. Salok lahat.
Hindi pa ako nabawal niya.
Kuha.
Ha?
Yung mga, ayun, oh. Balik natin. Ito maliliit. Balik natin para may chance pa silang magkaroon ng pamilya, magkaroon ng girlfriend.
Sigurado hindi lalabas.
Pag doon, tatalon yan doon.
Tara na! Tara na!
Para lang ho tayo naghahanap ng gagamba ng mga kabataan natin. Ito ho, dati tukoy ko ito. Itong bukid na to sa likod. Pero ngayon pag tinakbuhan ho ako nito mga kasama ko dito, wala na, ligaw na. <laughs> Bukas na ako makakauwi ng bahay. Kala ko pang ulam, iuwi sa bahay. Dito na din, ayan no. Tama na daw yan kasi dito na din daw yayarin sa kubo dito sa bukid. Ipon.
Ano daw sa Vietnam eh.
Anong lutong gagawin natin dyan?
Palukso!
Palukso. Oh, sarap ng sabaw niyan. Sabay kamatis, no? Siling panigang. Hmm. Yun. <laughs> Nagpakita na ang pampainit. Dito naman ho kami nagtambay ngayong gabi sa bukid ni Utol. Ayan po yung kanyang dragon fruit. Mahigit tatlong daang puno po yan. In between yung pagitan kalamansi. Ayan na, nagtayo na sila ng kubo. Sarap tambayan. <laughs> Saka pag nag-away daw sila ni misis niya. Ayan, meron siya matutulugan. Kompleto. May sarili ng tangke, lutuan, tulugan, inumin, pulutan. Nandito na lahat. Unang labas. Sarap ho ng sabaw niyan. Palukso kung tawagin ho yan. Inisan sabay pinakuluan lang ng tubig. Ng kamatis, oh. Tamang-tama ho doon sa kanyang katabi.
Ah, huh. To the hagod. Yung sabaw. Dito tayo sa... Hmm. Kunin ko lang. Laman, sarap, lasa. Yung igat. Tamang pampatulog lang. Hmm. Ay, pait oh.
Wait masyado.
Sarap.
Mayat.
To the hagod. Sabay mainit-init pa yung sabaw. Oh, lakas ng hangin. Ang umado sa bungahan. Oh, yari.
Taga Divisoria.
Eh, tatay, andito na ako sa kubo. <laughs> Dumadali nitong aming kinuryenteng isda.
Yung baba. Ano? Tubig yung taas. Yung putol. Aputol.
Ah.
Iuna mo na yung taas nun.
Abay, panay kayo kwento, hindi kayo namumulutan. Pag ganito ang pulutan ba? Banat.
Yun. Ay, ma, ano naman yun?
Yayakiin ko talaga to, uulamin ko to. Hmm, tingnan yung tinik ko, tambak na.
Layo pa naman ng tag-araw eh. Ay, tag-ulan eh.
Ilang buwan na lang. Tag-ulan na naman.
Hindi lang panahon.
Hmm.